Here we go. Sa sobrang lambot ng katawan ng circus performer, kaya niyang halikan pati ang parting ito ng kanyang katawan. Go.
Pa.
Ilang araw ka nag-iipon ng maduming damit bago ka maglaba?
Dalawa.
Ginagawa ng pamilya sa death anniversary ng kamag-anak.
Nagdadasal.
Bakit uh, kinakapalan ng babae ang makeup niya?
Pampaganda.
Pag sinabing mukha ng titong lalaki, ilang taon na siya?
Forty.
Alright, let's go, Ronnie. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha natin. Sobrang lambot ng katawan ng circus performer, kaya kaya niyang halikan pati ang parting katawan. Sabi mo, sa paa. Contortionist. Ang sabi ng survey natin ay, boom! Nice one. Ilang araw ka nag-iipon ng maduming damit bago maglaba? Ah, two days na. Two days. Sabi ng survey ay, nice one. Ginagawa ng pamilya sa death anniversary ng kamag-anak. Ang sabi ay nagdarasal. Sabi ng survey. Yes. Bakit kinakapalan ng babae makeup niya? Kasi gusto niya magpaganda. Ang sabi ng survey. Yan. Kapag sinabi mo kang titong lalaki, siya ay forty. Ang sabi ng survey.
Yeah!
Nice one. What a, what a great start.
Thank you, thank you.
sixty-four to go. Ronnie, balik tayo. Let's welcome back Kuya Emilio.
Sir.
There. There, here we go, here we go. Okay. Bago tayo uh, maglaro sa Fast Money, Kuya Emilio, baka may mga gusto po kayong batiin.
Kinukongratulate ko lang yung nagbukas na lechon, lechonan sa Laguna. Si Baba Lechon, may page yan. Ang mentor niyan, yung sikat na sikat na vlogger na pulitsyon, yung pulis na lechonero.
Wow. Oh.
Sa Cavite naman yon. Naging magkaibigan kami, humingi ako na idea sa kanya. Ngayon, nasa Laguna na po ngayon yan.
Wow.
Baba Lechon.
Na, yun na. Saktong-sakto, magpapasko. Susunod na buwan, di ba? Orderin nyo ng ganito kaaga pa lang.
Nag-open na siya October ten na, pero marami na ring order.
Ayun.
Congratulations dyan.
Congratulations sa inyong uh, palitson. Pero ito rin, may good news rin ako, Kuya Emilio. Si Ronnie, one hundred thirty-six points na nakuha. Ibig sabihin, sixty-four na lang ang kailangan ninyo.
Pinay.
Yun na lang, yun na lang. Okay, dahil dyan, makikita po ng mga manonood ang sagot ni uh, Ronnie. Give me twenty-five seconds on the clock. Umpisa na kami ngayon. Sa sobrang lambot ng katawan ng circus performer, kaya niyang halikan pati ang parting ito ng kanyang katawan. Go.
Pusod.
Ilang araw ka nag-iipon ng maduming damit bago ka maglaba?
Uh, dalawang araw.
Bukod sa dalawang araw?
Isang araw pa lang, laban na yan.
Ginagawa ng pamilya sa death anniversary ng kamag-anak.
Salo-salo.
Bakit kinakapalan ng babae ang makeup niya?
Para hindi makita yung mga wrinkles niya.
Kapag sinabing mukhang tito ang isang lalaki, ilang taon siya?
Oh, forty-five, oh, ganyan.
sixty-four, Kuya Emilio, sixty-four lang. Eto, unahin natin. Pag sinabing mukhang tito ang isang lalaki, ilang taon na siya? forty-five, malamala. Nandiyan ba yan, survey?
Boom, pasok. Ang top answer ay forty. Bakit kinakapalan ng baba ang makeup niya para takpan ang kanyang mga wrinkles? Ang sabi ng survey dyan ay, ang top answer ay uh, para gumanda. Ginagawa ng pamilya sa death anniversary ng kamag-anak, eh, siyempre nagsasalo-salo. Uh, Ang sabi ng survey, yan, ha? Top answer ay nagdarasal. Pangalawa, pangalawa yung uh, salo-salo. Ilang araw ka nag-ipon ng maduming damit bago maglabas? Sabi mo, isang araw lang. Ah, Ang sabi ng survey ay, meron din. Wow.
Meron din.
Ang top answer ay seven days.
Seven, o, tigas na no, maglalakad na mag-isa yun.
Oh. Oh. <laughs> Maglalakad mo isa. forty-five points yun. Anyway, isa na lang. Sa sobrang lambot ng katawan ng circus performer, kaya niyang halikan pati ang pusod niya. Sabi niyo. Sabi ng survey natin, eighteen to go. Ay, nako, sayang.
Nabitin.
Ang top answer ay paa. Pero anyway, congratulations Kuya Emilio. Panalo pa rin kayo one hundred thousand pesos.